Hi, Sandra.
Um, paano po kaya kayo makikipag ah, siguro trabaho, no, in pushing for legislation with uh, Marcos in uh, Malacanang and of, of course yung ah, um, history, kasaysayan po, no, ng um, inyong pamilya na meron din pong ah, kasaysayan na hindi ah, kumbaga dati po kayong ah, political foes, ika nga, ah, with the family of former president.
Yes, thank you, Sandra.
Go ahead.
Actually, sa ating pong kasaysayan, maraming beses na nagka-President Marcos, Senator Aquino, or President Aquino at Senator Marcos. Hindi na po ito bago, no? Nung presidente po si Ferdinand Senior, si Tito Ninoy ay isang senador. Nung presidente po si PNoy, si B B M naman ay isang senador. So baka nga po nararapat lang na magkaroon ulit ng tambalan na yan, no? Ah, in the past, naipakita naman po natin na kahit hindi tayo miyembro ng mayorya, kaya nating ipatupad ang pinakamahalagang batas para sa ating bayan. Yung batas po para sa libreng kolehiyo, naipasa po natin yan during the Duterte administration at bilang isang deputy minority leader. So kahit tayo po noon ay nasa leadership ng oposisyon, naipasa pa rin po natin ang isang batas na mahalaga sa taong bayan at sinuportahan ng Administrasyong Duterte nung panahong yun. In fact, yung batas po para sa libreng kolehiyo, pitong taon na po yan, and, uh, tayo po yung principal sponsor. Pinirmahan ni President Duterte, implemented first during the Duterte administration and still implemented during the Marcos administration. So kami naman po natutuwa na implemented yung batas natin at ang sinusulong po natin, unang-una, mapalawak at mas mapalaki pa ang mga benepisyo ng batas para sa libreng kolehiyo, maisama rin ang mga kabataan na nasa pribadong eskwelahan na nangangailangan, mas dumami ang mga kabataang makakakuha ng tulong at itatambal pa natin dito yung mga reforma upang masigurado ang trabaho para sa mga graduate natin. So hindi po hadlang yung pagiging member ng ibang partido dito po sa mga importanteng bagay sa ating bayan. And I think our track record has shown na kaya po yan. In fact, kapag, ah, galing rin sa ibang partido yung mga senador natin sa administrasyon or doon mismo sa Senado, mas gumaganda at mas napapalakas ang mga batas para sa taong bayan.